Carlos Yulo super in love kay Chloe, grabe. Napakaganda mo, mahal ko. Ibininadera muli ni two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo ang pagmamahal sa kanyang content creator na girlfriend na si Chloe San Jose. Sa gitna ng natatanggap na mga mean comments at hate messages mula sa mga bashers, mukhang hindi naman dito apektado ang kontrobersyal na magjowa. In fairness, meron din namang mga taong natutuwa at kinikilig kina Carlos at Chloe na enjoy na enjoy ngayon sa piling ng isa't isa. Base sa mga napapanood naming video ng magkarelasyon sa TikTok, talagang mukha silang unbothered sa lahat ng pangnaniga at pambabash sa kanila, lalo na yung mga kumakampi sa pamilya ni Carlos. Samantala, Angelica Yulo kaya pa ring mabuhay kahit wala ang pera ni Carlos. Maraming pumuri kay Angelica Yulo dahil napanindigan nito ang pangakong never nang magsasalita laban sa kanyang anak na si Carlos Yulo. Ito'y dahil na rin sa pag-move on ng nanay ng ating two-time Olympic gold medalist sa pamamagitan ng pagtutok muli sa kanyang food business na matagal na rin naman niyang ginagawa. Pero syempre, kung may mga natuwa at bumilib kay Angelica, meron pa rin nang nega at nambasag sa kanya, lalo na yung mga fans ni Yulo na hindi pa rin makapag-move on sa alitan ng mag-ina. In fairness, matatawag na ring kumikitang kabuhayan ang longganisa at chicken wings business ng nanay ni Carlos dahil talagang dinudumog ngayon ng mga kababayan natin ang kanyang mga paninda. Ipagdasal natin na sanay magkaayos ang mag-ina at para lubos na rin ang pagsasaya sa panalo ni Carlos Yulo.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!